Hello guys, ito yung kay Ate Shirley. Nakikain, nagluto ng sinigang. <laughs> Ayan si Ate Lisa. Ayan. Nakapit bahay na naman. <laughs>
Uy, kasi.
Nakakipat, ano, nakikakipit bahay na naman ako. Hello guys, ito ang sinigang na luto niya. O, nagluluto ng sinigang. O, oh, ayan. Oh, see, pero wala pa yung hipon dyan. <laughs> Lulutuin pa lang.
Nagpakita ko ganun pa ilagay.
Oh. Nandito yung hipon, oh. Oh, yung hipon. Malulutuin ni ate. Masarap kasi magluto.
Mhm.
Oh, sarap ang luto niya. Ilocanong Ilocano yung luto. Oh. Kaya dito naman ako. Diyan lang sa kabilang bahay ko. Eh, wala yung mga amo ko. Nasa Amerika, kaya nakikapit bahay na. <laughs> Dito ako sa work niya. Wala siyang day off. Mayaman na yan. Ayaw mag day off. Oh.
Yeah.
Yan, si Ate Lee, Ate
Ano, mayaman na. Mayaman sa utang.
Ate Lisa na mayaman na sa Pinas. Magpupurgod na daw dahil mayaman na sa Pinas.
Walang yaman-yaman dito.
Yan, ito ang work niya.
Madami ng pinapaaral.
At iyon naman ang kakupol niya. Yun, yung lalaki doon. Oh, ang lawak ng bahay niya. Magandang bahay nila. Oh. Magandang bahay nila. Yan. Ganito kami. Nakikikapit bahay. <laughs> Ay, mas luto natin, Lisa.
Ah, nga naima.
Hmm, kung kunano so nga di mo makita nga may makikapit bahay dito ta. Di daw daw ate nga si Dana ke eh, luto na ke nagiwas. Agrani linuto na ito niya linuto mi din manang nga.
Hindi ka mo, ano?
Nalipata ko niya linuto na ito nagimas dahil jay. Munggon sa ito jay.
Ogo.
Hmm, naimas nagluto ti munggo ni manang. No, ti sidak umaya makikakaan dito. <laughs> Hindi kami makapagluto yung alagak ta. Religious.
Kay ito'y, nga libas lang.
Tiga libas-libas lang. Ano nga maangot di alagang?
Ure maangot lang.
Okay lang.
Kuno may pag kape mo dahil. Mo ni timpla pa'y kape na sa akan tumangan ah.
Ay, buwan naman. Ito yung kape?
Mm.
Ayaw, may dito yung kape? May madamdama banta ta kwa. Ay, mapala dyan ti amo na. Pangko.
Wano kaya mo nga.